Hi there mga kailian, tara samahan niyo ako, kain tayo. Ang aga ko nagising kaninang umaga. Tapos maaga din ako nag-breakfast, alas 8. Hapon na pala mga kailian, mag-aalas 5 na, ngayon pa lang ako kakain ulit. Tapos dahil gutom na gutom ako, nagluto ako ng hot and spicy pansit canton. Hindi ko alam kung makakain ko to, dalawa to eh. Tapos dalawang itlog, meron akong puto dito na homemade. So, dahil gusto ko sa maasim talaga, maglalagay tayo ng lime para hindi ako maumay. Kain tayo mga kailian. Tagal na akong hindi kumain ng pansit canton, ngayon lang ulit. Yeah. Sabi nila, pag daw kumain ka ng pansit canton tapos dalawang itlog, nakakamatay daw. Hala, matagal na akong kumakain ng pansit canton minsan tapos dalawang itlog. Hindi naman ako namatay. <laughs> Sa inyo na lang po ang unang subo. Pag nagluluto pala ako ng pansit canton, hindi ko nilalagay lahat yung seasoning. Yung seasoning ng dalawang pansit canton, isa't kalahati lang. Tapos yung soy sauce nun, at saka mantika, hindi ko nilalagay. Ang nilalagay ko olive oil, tapos naglalagay ako ng Silver Swan talaga na soy sauce. Ang sarap ng asim. Medyo maanghang. Kaya ko pala kumain ng dalawa. Pag gutom na gutom.
<clears throat> Try naman natin yung homemade na aking puto. Ayan. <clears throat> Kakain na ako mga kailian kasi mamaya magda-driving lesson ako. Yung asawa ko nagpapahinga pa lang. Ilalagay niya yung AC unit dito sa kabilang kwarto tapos pupunta kami mag-driving lesson. It's refreshing. Meron pa ako isa pero hindi ko na makain yan. Busog na ako. Sarap. Busog ako mga kaibigan. Thank you for watching.